Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang mapayapang pagbati po sa ating lahat. Ako po ay nandirito tungkol po sa mga nagkalat na issue sa ating social medias. Ito po ay tungkol sa palabas ng Eat Bulaga nung nakaraang episode. Ito po ay pagsuot ng aming damit, damit Muslim, sa isang Halloween na palabas. Bilang isang Muslim, pang-insulto po yon para sa amin. Ang damit na yan, marami pong sinisimbolo. Kung iisa-isahin ko po, mahabang usapan. Pero ang pinaka-importante po diyan, yung numero unong simbolo ng pagiging isang Muslim. Nasaktan po ako. At nasaktan po halos lahat ng mga Muslim na nakapanood nung palabas na yun. Wala po akong titulo sa lipunan. Ako po isang hamak na OFW na nandirito ngayon sa Jeddah. Kaya bilang isang Muslim at bilang isang Pilipino, I demand for public apology. Mula po sa pamunuan ng Eat Bulaga hanggang sa dalawang host na si Mr. Joey De Leon at Mr. Tito Sotto. Pakiusap naman po, mga senyor. Magsalita na po kayo. Napakadali pong gawin yun. May nasaktan po kayo. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Lahat po ng mga Muslim na nakapanood niyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraming salamat po.